So ayun, magandang hapon mga karabit. Kaya ang gaya ng sabi ko sa inyo kanina, mayroon tayong bagong alaga, no, binigay sa atin ng isang kaibigan natin na nag-aalaga ng ibon, no, sa mga kalapatids natin dyan. So ito, ito yung ibon na yung kalapati na yun, mabuksan natin. So ayun, may ano, kasi nakaraan na, nanakawan tayo ng kalapati. So ito ngayon yung ano, ganyan yan. Bago natin ano, so ingatan natin baka makatakas. So, ito mga mga ano, mga karabit. Galing sa kaibigan nating kalapatids, no. Ano yan, yan, no? Mga ring, ring band. So ito yung ano natin. Babae, eh, lalaki to. Ngayon natin, no. So salamat sa kaibigan natin, no. Ganda. Ano natin. So pansamantala dito muna natin ilagay. Ilagay natin yung kulungan nila. Ito isa. Isa. Ayan. Ayan. Meron tayong alagaan sa Nayecious Pets, no? Pag-breed tayo ng panibago ng kalapati kasi nakaraan na wala yung mga kalapati natin. So, bago tayong pets. Meron pa tayong isang pets na kararating din lang ngayon. Napakita namin sa inyo mamaya. So, ayun. Bye!